Guys, nandito tayo ngayon guys sa papunta ng Intramuros dito sa gilid. Hi guys. Tao. So ngayon guys, pupunta tayo dito. Hello ma'am, taho. Kaway-kaway lang po.
Lagi, lagi kasi nakakasar tas
So guys, dito tayo ngayon mag-aabang sa mga estudyante na gustong kumain ng taho. Tara guys, samahan niyo ako. At talagang grabe ang hirap na dinanas ni Tatay Gimmy. Pero ganun pa man, lumalaban tayo sa hamon ng buhay. So dito na lang tayo gagawa ng vlog para makakuha tayo ng atin pang maintenance na gamot.
Init. Malamig bay.
Dito tayo sa gilid.
twenty lang kuya meron.
Meron.
Sampu.
Wait lang to.
twenty lang, no?
So guys, ngayon dito tayo mag-aabang sa mga kabataan na gusto kumain ng taho.
Shout out sa lahat ng pagkakaisa. Vlog yan kuya.
Opo.
Kauso. Ano po ko boys? Silver ano na?
So guys, kung hindi tayo gagawa ng upload, hindi tayo makasahod.
Yeah, upload kita. Sabi mo ako sa video ah. Ako lang ako kayo ng video. Ako.
Pangalan nito, pangalan Jimmy Panis.
Eh, habang naglalakad ka lang, no?
Tayo ay may karamdaman. So kung hindi tayo magbablog, hindi tayo makakakuha ng sahod na para makabili ng ating maintenance na gamot.
Sakit ka tayo.
Opo.
High blood?
Opo.
Ano ba ano lang? Ito, walang, ano, ano, mabili. Ito?
Opo, Tatay Jimmy.
Bagay na rin mo, no? Ah, twenty-four weekend ka naman din, no?
Panahon ng pandemic kasi
Sa akin na sa house dyan, tay. Promoter, no?
gusto ko kami.
Sabi na malaki mo, tay.
Bawal sabihin, naka-vlog tayo.
Hindi ko makita, eh.
Galing ah. So guys, dito tayo ngayon. Ha? Bibigyan mo ako ng gamot? Kaya ako nagbablog para sa maintenance kong gamot. Taho dyan, taho. Mainit. Mainit, mainit oh.
Oh! Hi guys! Tao kayo dyan.
Pero kasi pag pinipindot ko yung manage section, yun yung lumalabas ito.
So ngayon guys, dito tayo mag-aabang ng mga estudyante na gusto kumain ng taho. Kaya alis natin kasi may bata na nagpili.
Magpas ka na lang.
So dito tayo guys, mag-aabang sa mga estudyante.
Eh, ala, congrats po.
Ma'am, namimigay ako ng taho para maubos. Just subscribe to my YouTube channel.
Ay, sige. Gusto niya. Ay, we. Anong pangalan? Subscribe tayo kung ano. Ano siya, Jimmy Jimmy. Subscribe po. Manlilibre ka ba? Thank you. Libre daw siya.
Ma'am,
Congrats niya sa Basta daw i-subscribe.
namimigay ako ng taho. Just subscribe to my YouTube channel. So guys, yung ating binibigyan ng libreng taho, itong mga estudyante. Kasi po yung mga estudyante, sila po ay isa-isa may mga cellphone. So kaya po ako nagpapasubscribe para mapanood nila yung aking vlog.
Ano pong vlog?
Jimmy Panis Kuno. Para mapanood po nila yung aking vlog.
Subscribe. Jimmy. Eh, yun eh. Jimmy F. Ang dami subscriber ni tatay.
Ang dami
So, mga estudyante lang po yung ating bibigyan para masuportahan nila yung vlog ko.
Love Sa lugi ka sa kabila. Anong Wala, four hundred fifty-one.
Daming Ang taray.
Ang galing. Oo, four hundred
So guys, pwede po sila mag-abot ng bayad bilang pandagdag pambili ko ng gamot.
Oh, may check pa.
Yung hindi, okay lang po. Please support to my vlog.
Tatay Jimmy.
Kasi isa po akong stroke. Nahirapan na po ako magtinda, gawa ng init ng panahon, tapos sasabayan ng ulan.
Ano no? Full of experience, oh.
Taga ni Mami Oli. Omsim.
Yan dapat ang pinapanood nyo.
Janelo! Hindi daw tulad kay Mami Oli.
Panoorin ko sa Tatay Rock Saturday.
Kaya sama mo.
So guys, sa lahat po ng mga nanonood ng aking video, huwag nyo pong escape yung ads. Doon po nagbabase sa ads yung aking kita.
Subscribe din po kayo dito. Ay, di ko pinakita sa camera. Subscribe to my YouTube channel. Dito rin po. May Facebook, I G. Kay Casey. Oo, masubscribe sila kay Pagaran. Ay, nag-vlog pala si Kuya. Guys, subscribe kayo kay Kuya. Talagang malupit siya. Yeah. Kuya, ilang taon na kayong nagtitinda ng taho?
twenty-two years.
Nag-interview po kami. Para.
So guys, follow nyo rin po yung aking TikTok at F B fanpage.
Guys, ipa-vlog po siya. Ah, may, may, may TikTok po kayo, Kuya.
Opo, ang pangalan po ng aking TikTok, Tatay Gimmy Magtataho.
Eh! Eh!
Magkaparehas po ng magkaparehas ng F B fanpage.
Sa TikTok.
Franz, na video. Post mo kaya TikTok. Ayan o, nag-video siya.
Oo nga, di pala ikaw mag-ano. Para ano, yung parang Gawin kaya ko.
Ah, sige, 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 sige. I-post kita sa TikTok. Na, na, na. Paano?
Eto, be, oh, be, eto.
Ito rin po, pa-vlog.
Ito, ito, yung ano niyo.
Pwede na to kay Mane. Ito, subscribe. Ito, pa-vlog.
Sana mapanood po ito ni Ma'am Rosmar para makapunta ako sa
Eh.
Ay.
kanyang lugar sa Laguna, makakain ako ng pares at makaligo ko sa kanyang
Tatawag ko na ito kay Manang.
Hindi ko alam.
swimming pool.
Tawagin mo. Thank you po. Ikaw na lang, umikot ka, bibidyo kita.
Subscribe, hindi pa. Subscribe na ako.
Oo.
Ano ba mapanood?
Uy, kasi ang pangit.
Uy, ang pangit.
Hindi aesthetic.
Yan, libre, libre tao.
Yan. Go.
Yun!
<laughs> Sarap. Sarap.
Ito bayad mo.
Oh. Umikot ka rin. Pinressure ka ako.
twenty.
Baby aesthetic. Yung, yung inom aesthetic dapat. Aesthetic daw na inom. Sino si ano?
Oh, sige.
Chelsea. Yun, aesthetic.
Dali, dali. Videoan mo na.
Yun, yung last.
Paano makalibre yung tao?
Ito. Ito.
Ano gagawin?
Meron niya.
Sa YouTube.
Sige, ako kahit ayoko, di ko.
Yun, sana yan, yan.
Babayaran ko yung akin.
Tatay Jimmy.
Picturean ko.
Tatay J.
One one twenty lang sa akin.
G. G I M
Diyan na nga natin si tatay.
So guys, kung napanood nyo po yung istorya ng buhay ko, ginanap na po sa M M K ni Joey Marquez.
Ito po. Ah, sa M M K? Oo, nabalita nga rin.
Si Joey Marquez ang gumanap.
Ay, tabo. Ano ba tayo?
Taho vlogger.
Ayun po nga, panoorin namin.
I love it! Ano daw?
Taho vlogger.
Taho Vlogger. M M K ate. Ano rin niya? May documentary. <laughs> At pala sa ano, sa Denso, ay hindi. Wala pa.
Tatay Jimmy.
Kalata.
Bye, libreng tao, bye. Bike lang.
Ay, hindi yan sa mga second boy, ha? Sa mga estudyante lang yan, ha?
Bike lang sa tatay.
Kailan nagsimula?
Mga estudyante. Bibigyan lahat yan. Lahat ng bata.
Ano ba siya po, Nay?
May stroke. Saka may sakit sa puso, nahirapan akong huminga, lalong mabigat yung aking binubuhat.
Dapat po palagi kayo may dalang
Opo.
Tapos bigyan mo sila.
Oo.
Oo nga.
Tay, ako wag na ho ah.
Ang dami ng ano, ang dami na nag-interview sa kanya.
Wag na ako.
Dapat binibigyan.
Susuportahan na lang kita, tay.
Kaya tricycle.
Tatay Jimmy.
Thank you po. Thank you. Thank you, guys. Ay,
Tama. Panoorin niyo po yung aking mga vlog. Huwag kayo mag-skip sa akin.
opo.
Ah, okay. Ganun pala yun.
Ingat kayo, Tay.
Thank you, Tay.
Thank you, Tay.
Ingat po. Ay, thank you ah.
So,
Libreng taho bilang salamat sa inyong suporta.
Ingat po.
Tatay Jimmy. Ikaw po si Tatay Jimmy.
opo, ako yan.
Okay ah.
So guys, sa mga subscriber ko, yun po yung ating bibigyan ng taho.
Ubus yung taho mo dito. Tambay ka dito.
Kahit hindi po nag-aaral, basta mag-subscribe, bibigyan natin.
Ayos tay.
Kasi kung magbigay lang po tayo ng bigay at hindi mag-subscribe, malulugi ako.
May panghalo ka. Panghalo ka tay. Hmm.
Opo.
May panghalo ka tay.
Kutsara. Para mahalo ang lasa.
Pirang tao.
twenty, sampu.
Hello. Yan, Tatay Jimmy. Libreng taho.
Oo.
Tatay Jimmy.
Libreng tao, Tatay Jimmy. Subscribe lang. So, wala po tayo pinipili. Basta mag-subscribe, bibigyan natin. Pero kung hindi mag-subscribe at hihingi lang, ay malulugi naman ako.
Guys, taho kayo dyan. Para po sa mga wala pa po cellphone at wala pa subscribe, hintayin niyo po ako na magkaroon ako ng income na malaki. Meron din para sa inyo.
Ako, tatay, sanay na sanay ako sa tulong mga tayo.
Buti wala ako wala
Ha?
Pag kayo matulungan eh, pag kayo masenso kayo, alam mo kung bakit wala ako. Takot sa katulong. Dami na wala.
So guys, dito tayo ngayon sa mga lumalabas na mga estudyante. Ma'am, taho ma'am. Namimigay libre. Subscribe lang po to my channel.
Akala ko mag-isa lang kasama pamilya.
Ma'am, ma'am, namimigay ng taho.
Kahit ako nagulat, napatawag.
Subscribe lang po to my channel. Libre taho. Mainit, ma'am. So guys, dito tayo.
Vlog yan. Kuya, yung isa hindi na siya. Ay, dalawa hindi nakalabas. Oo. Wala. one hundred subscriber na siya. one hundred thousand.
Ah,
Paano pag isa tayo?
O sige, okay na mo ah.
Okay na po yun. Okay na po yung isa.
O, tama na po. Yung ano matamis.
So, mainit, ma'am. So, ito mainit.
Bella!
Ang kailangan natin ay clay bamboo.
Yan.
Ito na yun.
Yan, naka-vlog, naka-vlog po tayo sa pamimigay natin ng libreng taho.
May libre? Free yun?
Mayroon libre, tulungan lang. Give and take lang. Suportahan lang yung vlog ni Tatay Gimmy para
Okay. Pero pwede naman ako makahingi ngayon.
suportahan lang. Sub,
Vlog ni, sinong vlog?
sub,
Subscribe.
yan ang pangalan.
Jimmy F. Anis Tanos.
Oh. Kasi isa akong stroke, hindi ako pwede maglakad-lakad, na atake ako. Kung lalapit tayo sa gobyerno, humingi ng tulong para sa maintenance na gamot, ang haba ng proseso bago ma-aksyonan dahil mayroon silang regulasyon.
Oh. Mm.
Kaya nagbablog na lang ako para makakuha ko pambili ng gamot.
Yun. Baka sakali. Suportahan lang.
Hi ma'am, Tatay Gimmy po namimigay ng taho. Just subscribe to my YouTube channel para mapanood nyo po yung mga vlog ko. Ma'am, taho.
Isa na eh. Eh, sa akin isa. Libre lang yan.
Pwede magbayad, pwede hindi. Yan guys, so naka-vlog tayo sa ating pagbibigay ng taho. Ito na sir. Anong masasabi niyo sir sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Ah, maraming salamat sa libreng pabigay ng tao.
Yan. Sana suportahan niyo po yung vlog ni Tatay Gimmy. Hi ma'am, Tatay Gimmy namimigay ng taho para makauwi na ako, maubos na ako kasi nahihilo na ako sa init ng panahon.
Sige, salamat ha.
Salamat sir. Bigayan lang. Give and take lang.
Hello, Tatay Gimmy namimigay ng taho. Guys, libre taho. Subscribe to my YouTube channel. Guys, libre taho. Just subscribe to my YouTube channel. Namimigay po tayo ng taho para maubos na, makauwi na ako kasi nahihilo na ako sa init ng panahon.
Manghingi na kayo.
Sana matulungan niyo ako.
Hindi, manghingi muna kayo dun. Marami kayo. Tulungan niyo na si Kuya. Libreng taho lang naman yun.
So mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para mapapanood niyo po yung vlog ko.
Wow.
Taho libre. Subscribe po to my channel. Yan, naka-vlog tayo.
Ayun, ayun. Ayun, okay na po kayo. Subscribe na po.
Makita niyo na po ano yung ilan na subscriber.
four fifty-one.
So guys, paramihin nyo yung ating subscriber. Pabutin nyo ng milyon para marami tayong matulungan.
Pwede may data ba?
Pwede mag-abot ng bayad. Tinatanggap ko bilang pambili ko ng aking maintenance na gamot. Mainit.
Oo.
Okay. twenty.
Wala na magabi pa rin takbit.
Kahit sabihin mo
twenty.
Pero, ano kasi kayo magpatawad sa na lang. Hindi ka dun eh. twenty kasi dinadagdag.
Oo.
Eh, yan mo dyan, ilan?
twenty. Konti lang asukal ah.
twenty ang isa.
Lagi ko
Opo. Oh, ma'am. Ma'am, namimigay ako ng taho. Just subscribe to my channel. Ma'am, namimigay ng taho. Ma'am, namimigay. Subscribe lang po sa my YouTube channel. Ma'am, namimigay ako ng taho. Mag-subscribe lang po kayo sa channel ko para mapanood niyo po yung vlog. Taho.
Kaya nga nag-make na eh. Para mahatak.
So, kung nagustuhan niyo po yung video, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, at paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. Hanggang dito na lang, mabuhay po kayo. God bless po. God bless you all. Bye-bye.